May item.
Nasa four thousand eight hundred pesos halaga na hinihilalang shabu ang nakumpiska sa isang individual na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City P N P sa Purok Sunkist, Hagkol, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Mitchell C. Clemencio, hepe ng Valencia City Police Station, ang suspect na alias King King, trenta y sais taong gulang, may asawa, residente ng Purok tres, Barangay Tugaya, Valencia City, Bukidnon, at isang newly identified drug personality.
Oh. Ikaw gidakop sa sala sa pagbaligya og ikaw naay katungod sa pagkuha og pribadong abogado. Ug wa kay kasarang ang gobyerno mohatag kanimo libre. Nakasabot ka ba sa imong katungod, King? Oo.
Bandang alas onse beinte otso ng gabi, nang ikasa ang operasyon ng mga operatiba ng Valencia City Police Station, City Drug Enforcement Unit na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete ng hinihilalang shabu na may kabuang bigat na three point six na gramo na may street value na four thousand eight hundred pesos at isang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office ten ay hindi, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin uh, nasasawata o nahuhuli yung mga uh, gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Ang pagkakadakip ng suspect ay bunga ng walang humpay ng kampanya kontra ilegal na droga ng Valencia City P N P upang panatilihing ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong P N correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.